Karunungang Buhay, kasama si Pastor Joey Umali, dito lang sa 702 DZAS, Agapay ng Sambayanan.
Pastor Joey Umali, samahan mo kami rito sa Karunungang Buhay.
Isang mapagpalang araw sa iyo, kaibigan. Purihin ang Panginoon sa muli nating pagniniig dito sa ating lingguhang programang Karunungang Buhay. Ngayon, November 30 ay birthday ng isa sa ating pambansang bayani, si Andres Bonifacio, na nagpasimula ng paglaban sa Espanya upang mabawi ang kasarinlan at kalayaan ng Pilipinas. Sa araw na ito ay mayroon ding mga pagkilos upang ang mamamayang Pilipino ay makalaya mula sa pagkakaalipin ng korupsyon, ng kasinungalingan at ng pagsasamantala. Bago tayo magpatuloy, nais ko munang batiin ng happy listening sina Ate Sheila at Reverend To Binuya, Telma de la Cruz, Tiding Mangundayaw, Loida Sacramento, Liwayway Atienza, Celi Aguilar Messina, Isabel Hugilon, Marisa de la Rosa, Ronald Young, sa aming mga kamag-anak na Yutok family, kina Kuya Jimmy, Ate Anching, Ate Naida at Ate Mila. Pagbati rin kay Angelina Santos. Advanced First Year Anniversary sa Christian Solidarity Fellowship sa Malolos City na magse-celebrate ng kanyang first year anniversary sa darating na linggo, sa isang linggo, December 7, with retired Chief Justice Renato Puno as guest preacher. Binabati rin natin si Kuya Dek Ochenko, chairperson ng Committee on Worship, na siyang punong abala sa pagdiriwang na ito ng CSF. Ngayong araw na ito ang simula ng 4 na linggong Advent season bilang paggunita sa first coming ng ating Panginoong Hesus at bilang paghahanda sa kanyang second coming. Ito ang pag-uusapan natin ngayon. Kailan ba muling magbabalik ang ating Panginoong Hesukristo? Sasagutin natin yan sa pamamagitan ng ating pagbubulay-bulay sa Mateo 24, 36 hanggang 44. Mateo 24, 36 hanggang 44. Subalit tungkol sa araw at oras na iyon ay walang nakakaalam, kahit ang mga anghel sa langit ni ang anak, kundi ang Ama lamang. Kung paano sa mga araw ni Noe, gayon din naman ang pagdating ng Anak ng Tao. Sapagkat kung paano sa mga araw na iyon bago bumaha, sila'y kumakain at umiinom, at nag-aasawa at pinag-aasawa, hanggang sa araw na pumasok si Noe sa barko. At hindi nila nalalaman hanggang sa dumating ang baha at tinangay silang lahat. Ay gayon din naman ang pagdating ng Anak ng Tao. Kaya may dalawang taong pupunta sa bukid, ang isa'y kukunin at ang isa'y iiwan. May dalawang babaeng magtatrabaho sa isang gilingan, ang isa'y kukunin at ang isa'y iiwan. Magbantay kayo, sapagkat hindi ninyo nalalaman kung anong araw darating ang inyong Panginoon. Ngunit unawain ninyo ito, na kung nalalaman ng puno ng sambahayan kung anong bahagi ng gabi darating ang magnanakaw, magpupuyat sana siya at hindi niya hahayaang pasukin ang kanyang bahay. Kaya maging handa rin naman kayo, sapagkat ang Anak ng Tao ay darating sa oras na hindi ninyo inaasahan. Kaya't ayon dito sa ating aralin, walang nakakaalam kung kailan muling magbabalik si Jesus. Si Jesus mismo, sa panahon ng kanyang pagkakatawang tao, ay hindi nalalaman kung kailan siya muling magbabalik. Ganito ang wika sa verse 36. Ngunit tungkol sa araw at oras na iyon ay walang nakakaalam, kahit ang mga anghel sa langit o maging ang anak man, ang Ama lamang ang nakakaalam nito. Napakarami ng mga humula kung kailan muling magbabalik si Jesus. Ngunit silang lahat ay nabigo. Ang presidente ng World Bible Society, si Kenton Beshore, ay humula na ang second coming ay magaganap sa pagitan ng 2018 at 2028 base sa interpretasyon niya sa Mateo 24:32 at 33. Ang Israel ay sinisimbolo ng puno ng igos. Ang pag-usbong ng puno ng igos ay tumutukoy sa pagsilang ng Israel bilang isang bansa noong 1948. Darating si Jesus pagkatapos ng isang biblical generation, makaraang isilang ang Israel bilang isang bansa. Base sa awit 90 Gs, ang isang biblical generation ay binubuo ng 70 hanggang 80 years. Kaya ang taon ng second coming, base rito sa mga talatang ito, ay sa pagitan ng 2018 at 2028. Malapit na yon. Mangyayari kaya ito? Nobody knows except God, the Father. Noon ay madalas kong itinatanong kung bakit hindi pa sinabi ni Jesus kung kailan siya muling magbabalik. Para noon, kapag malapit na siyang magbalik, ay magpapakabait na tayong lahat. Alam niyo, ako rin ang sumagot sa aking tanong. Kung alam na natin kung kailan muling magbabalik ang ating Panginoong Hesus, ay gagawin na natin ngayon ang lahat ng tumutugon sa pita ng ating laman at magpapaka-espiritual na lang kapag malapit na siyang bumalik. Ngunit sapagkat hindi natin nalalaman ang petsa ng kanyang muling pagbabalik, wala tayong ibang magagawa kundi manatiling nakahanda, na siyang mensahe ng tekstong ating pinagbubulay-bulay ngayon. Si Jesus ay muling magbabalik sa isang panahong hindi natin inaasahan. Ganito ang wika sa verse 44 ng ating aralin. Kaya't lagi kayong maging handa, sapagkat darating ang Anak ng Tao sa oras na hindi ninyo inaasahan. Naalala ko nung ako'y college pa. Mayroon kaming isang professor na hindi niya sinasabi kung kailan siya magbibigay ng exam. Sapagkat hindi namin nalalaman, ang ginagawa namin everyday na meron kaming klase na siyang aming professor, talaga naghahanda kami. Sapagkat baka nga sa araw na yon, siya'y magbigay ng exam. Kaya ang nangyari nun ay lagi kaming handa sa tuwing kami ay pumapasok sa kanyang klase. Alam niyo, maganda rin naman ang naging resulta sapagkat lagi kaming nag-aaral.
Inihambing sa ating teksto na ang second coming ay mangyayari kung paanong nangyari ang pagbaha noong panahon ni Noe. Ganito ang wika sa verses 37 to 39. Ang pagdating ng anak ng tao ay tulad noong panahon ni Noe. Nang mga araw na iyon, bago bumaha, ang mga tao'y nagsisikain, nag-iinuman, at nagsisipag-asawa hanggang sa araw na pumasok si Noe sa barko. Sa makatuwid, magaganap ang second coming sa isang napakaordinaryong panahon. Maaring dumating si Jesus habang abala tayo sa paghahanda ng Kapaskuhan o ng mahal na araw. Maaari siyang dumating ngayon, bukas, o sa isang taon. Si Noe at ang kanyang sambahayan ay iniligtas sa kapahamakan sapagkat sila'y kinagiliwan ng Diyos. Sa muling pagbabalik ni Jesus, ang kaligtasan natin ay ang pananampalataya sa Kanya sapagkat hindi na tayo hahatulan. Ganito ang wika sa Roma 8:1-4. Kaya nga, wala nang kahatulang parusa sa mga taong nakipag-isa na kay Kristo Jesus sa pamamagitan ng kautusan ng Espiritung nagbibigay buhay. Dahil sa pakikiisa natin kay Kristo Jesus, pinalaya na ako mula sa kautusan ng kasalanan at kamatayan. Ginawa ng Diyos ang hindi kayang gawin ng kautusan dahil sa kahinaan ng tao. Isinugo niya ang kanyang sariling anak sa anyo ng taong makasalanan upang pawiin ang kasalanan. Sa gayon, hinatulan na niya ang kasalanang umaalipin sa tao. Ginawa ito ng Diyos upang ang itinakda ng kautusan ay matupad sa atin na namumuhay ayon sa Espiritu at hindi ayon sa hilig ng laman. Sa verses 40 and 41 ay binabanggit ang tinatawag na rapture na magaganap bago ang second coming o sa panahon mismo ng second coming, kung saan ang mga mananampalataya na buhay pa ay lihim na dadalhin sa langit sa pagsisimula ng tinatawag na 7 taong tribulation, kung saan dadaan sa napakahigpit na mga pagsubok ang mga maiiwang mananampalataya bago ang pagbabalik ni Jesus. Ganito ang wika sa verses 40 and 41.
Sa panahong iyon, may dalawang lalaking nagtatrabaho sa bukid. Kukunin ang isa at iiwan ang ikalawa. May dalawang babaeng nagtatrabaho sa gilingan. Kukunin ang isa at iiwan ang ikalawa. Ang larawang ito tungkol sa rapture and tribulation ay lalong nagpaigting sa pangailangan ng paghahanda. Wika sa verse 42, "Kaya't maging handa kayo dahil hindi ninyo alam kung kailan darating ang inyong Panginoon." Bilang karagdagang warning, binanggit dito sa ating aralin na darating ang second coming katulad ng pagdating ng isang magnanakaw. Hindi ina-announce ng magnanakaw ang kanyang pagsalakay o kaya nag-iiwan man lamang ng anuman senyales na siya'y darating, sapagkat ang mahalaga sa kanya ay ang tinatawag na elements of surprise. Ganito ang wika sa verse 43 ng ating aralin. Unawain ninyo ito. Kung alam ng may-ari ng bahay kung anong oras sa gabi darating ang magnanakaw, siya'y maghahanda at hindi niya pababayaang pasukin ang kanyang bahay. May dalawang mahalagang bagay ang binabanggit dito tungkol sa karampatang paghahanda. Una, ang magnanakaw ay may sariling strategy kung paano papasukin ang bahay. Ikalawa, ang may-ari ng bahay ay kailangang magkaroon din ng strategy kung paanong hindi mapapasok ang kanyang bahay. Kahit na gaano katindi ang pagnanais ng magnanakaw na mapasok ang bahay, siya'y mabibigo kung talagang mahigpit ang paghahanda. Paano ba ang spiritual preparation para sa second coming? Kasama sa paghahanda, ang practice of spiritual disciplines na katulad ng panalangin at pag-aayuno, pagbabasa ng banal na kasulatan, pagdalo sa mga pagsamba at fellowship, silence and solitude, at iba pa na nagpapalakas ng buhay espiritual. Ang mga binanggit nating ito'y practice in the inner world. Ngunit kailangan din natin ng practice in the outer world na may kinalaman sa paglilingkod sa ating kapwa.
Sa isang mahabang discourse tungkol sa paghahanda sa paghuhukom, ganito ang winika ni Jesus sa Mateo 25:37 hanggang 40. Sasagot ang mga matuwid, Panginoon, kailan po namin kayo nakitang nagutom at aming pinakain o nauhaw at aming pinainom? Kailan po kayo naging dayuhan at aming pinatuloy o kaya'y hubad na aming dinamtan? At kailan po namin kayo nakitang nagkasakit o nabilanggo at kayo'y aming dinalaw? Sasabihin ng hari, tandaan ninyo, nang gawin ninyo ito sa pinakahamak sa mga kapatid kong ito, sa akin ninyo ito ginawa. Ang mga gumagawa ng lahat ng ito dahil sa kanilang pananampalataya kay Hesukristo ay tatanggap ng buhay na walang hanggan. Sa kabilang dako, tatanggap ng kaparusahang wala ring hanggan ang mga taong matatagpuan sa mga sumusunod na kalagayan na nasusulat sa verses 41 hanggang 46. Sasabihin naman niya sa mga nasa kaliwa, lumayo kayo sa harapan ko, kayong mga isinumpa. Doon kayo sa apoy na di namamatay na inihanda para sa diablo at sa kanyang mga kampon, sapagkat hindi ninyo ako pinakain nung ako'y nagugutom. Hindi ninyo ako pinainom nung ako'y nauuhaw. Hindi ninyo ako pinatuloy nung ako'y isang dayuhan. Hindi ninyo ako dinamtan nung ako'y hubad. Hindi ninyo ako dinalaw nung ako'y may sakit at nung ako'y nasa bilangguan. At sasagot din sila, Panginoon, kailan po namin kayo nakitang nagutom, nauhaw, walang matutuluyan, hubad, may sakit o nasa bilangguan na hindi namin kayo tinulungan? At sasabihin sa kanila ng hari, tandaan ninyo, nang pagkaitan ninyo ng tulong ang isa sa pinakahamak sa mga ito, ako ang inyong pinagkaitan. Itataboy ang mga ito sa kaparusahang walang hanggan. Sa makatuwid, sa mga mananampalataya, ang tanging paraan ng paghahanda sa second coming ay ang paglilingkod sa kapwang nangangailangan. Minsan, isang survey ang ginawa sa US kung ano ang gagawin ng isang tao kung tiyak niyang darating si Jesus kinabukasan. Lahat halos ng respondents ay nagsabing babaguhin nila ang kanilang buhay. Yung may utang ay magbabayad na ng utang, yung may kagalit ay makikipagbati na, yung may bisyo ay ihinto na ang bisyo. Ang katulad na tanong, ay itinanong din kay Billy Graham. Simple lang ang kanyang sagot. Ang sabi niya, itutuloy lang niya kung ano ang schedule niya sa araw na iyon. Tandaan lagi na bagamat hindi ang mabuting gawa ang makapagliligtas sa atin, sapagkat tanging ang pananampalataya kay Hesukristo ang makapagliligtas, ngunit ang mabuting gawa ay tatak ng kaligtasan. Our Christian faith must be demonstrated through Christian living. Importanteng matiyak natin na ang ginagawa natin ngayon ay katanggap-tanggap sa Panginoon kung sakaling siya'y biglang dumating. Kung hindi, ngayon na ang panahon ng pagbabago. Sundin natin ang tagubilin sa Roma 12:1 at 2. Kaya nga mga kapatid, alang-alang sa masaganang habag ng Diyos sa atin, ako'y nakikiusap sa inyo na ialay ninyo ang inyong sarili bilang isang handog na buhay, banal at kalugod-lugod sa Diyos. Ito ang karapat-dapat na pagsamba ninyo sa Diyos. Huwag kayong makiayon sa takbo ng mundong ito. Sa halip, hayaan ninyong baguhin ng Diyos ang inyong pag-iisip upang maunawaan ninyo ang kanyang kalooban. Sa gayon, magagawa ninyo kung ano ang mabuti, kalugod-lugod, at ganap na kalooban ng Diyos. Ito rin ang panahon na tayong lahat ay magsikap na magbago. Hindi lamang yung mga taong tiwali, hindi lamang yung mga nasasangkot sa katiwalian ang dapat magbago. Bawat isa sa atin merong dapat baguhin upang tayo'y maging karapat-dapat sa kaligtasang alok ng ating Panginoong Hesus at upang ang ating pananampalataya'y magkaroon ng katibayan at katunayan sa pamamagitan ng paggawa ng mabuti sa ating kapwa. Maraming iba't ibang paniwala tungkol sa second coming, sa rapture at tribulation. Kung tinanggap mo na si Jesus bilang sarili mong Panginoon at tagapagligtas at hindi ka nakakalimot na mag-practice ng mga spiritual disciplines at maglingkod sa iyong kapwa sa dikta ng pag-ibig, hindi mo na dapat problemahin kung kailan siya muling magbabalik.
Ang dapat mong pag-ukulan ng pansin ay kung papaanong maghahanda sa isang panahon na si Kristo'y babalik, sapagkat siguradong siya'y magbabalik at walang ibang paraan ng paghahanda kundi ang tiyaking ang ating buhay ay malinis at ang ating pananampalataya ay isang pananampalatayang naglilingkod sa kapwa. Tayo'y manalangin. O banal naming Ama, sa aming paghihintay at paghanda sa muling pagbabalik ng iyong anak na si Jesus, na siyang ginugunita namin sa pagpasok ng Advent. Hindi lamang yung kanyang unang pagdating sa kanyang pagsilang, kundi yung kanyang muling pagbabalik ang aming ginugunita sa tuwing dumarating ang Kapaskuhan. Tulungan po ninyo kami, banal namin Diyos, nang aming buhay ay isang buhay na maging karapat-dapat. Anumang oras dumating ang aming Panginoong Hesus, ay handa kaming siya'y tanggapin at handa siyang kami tanggapin, sapagkat kami nabuhay sa isang pananampalatayang may kasunod na paggawa. Ito ang aming dalangin sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Banal na Espiritu. Amen. Maraming salamat sa iyong patuloy na pagsubaybay dito sa ating lingguhang programang Karunungang Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan mo kapatid, mahal ka ng Diyos, kahapon, ngayon, at bukas.
Pastor Joey Umali, nagpapasalamat sa iyong pakikinig dito sa Karunungang Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan, ang salita ng Diyos ay karunungang buhay at tanglaw sa ating landas, isaisip at isabuhay para sa matagumpay na pamumuhay.
Inyong napakinggan si Pastor Joey Umali sa Karunungang Buhay. Tunghayan muli ang programang ito dito lang sa 702 DZAS, Agapay ng Sambayanan.